Bagong host country ng FIBA Asia Cup na Saudi Arabia, posibleng maging home court ng ating Gilas Pilipinas. At season MVP at Finals MVP ng UAAP na si Kevin Quiambao, kaya kayang matanggihan ang mga maglalakihang offer mula sa Japan B-League? At etong si Snow Badua, merong pasabog, mga kabasketball, kasi gusto na raw bumalik ni Mikey Williams sa Talk and Text. Pero bago yan, hihingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging latest update ng FIBA sa balita rin ng Tiebreaker Times ay sinabi nila na ang mag-host nga nitong FIBA Asia Cup 2025 ay itong Saudi Arabia. Matatandaan na huling ginanap itong FIBA Asia Cup noong 2022 diyan nga sa Indonesia, kung saan hindi nga pinalad itong ating Gilas Pilipinas at nag-champion nga back-to-back na itong Australia matapos nilang talunin sa dikit na laban itong Lebanon sa score na 75-73, konti lang, no? At magsisimula na nga yung FIBA Asia Cup, yung road, no, papunta diyan dito nga sa February, at 24 teams yung maglalaban-laban, anim na grupo, at yung top 2 teams sa bawat grupo ang automatic magko-qualify na para nga dyan sa FIBA Asia Cup. So bali 12. Tapos yung mga pangatlo sa bawat grupo ay may chance pa rin na makapasok dyan nga sa FIBA Asia Cup. So matinding labanan yan, no? Ang first window sa February 22, ang second window sa November 21, at yung third window sa February 20 ng 2025. So antabayanan natin yan, mga kabasketball. At ang matitinding makakalaban natin dyan, syempre, itong defending champion na Australia, nandiyan pa rin naman yung Korea, nandiyan pa rin itong New Zealand, Japan, syempre, no? Matindi ang Japan ngayon, yung China, ano pa ba yung malalakas na kupunan dito, mga kabasketball? Iran, syempre. At ayon nga sa mga kababayan natin, ay magiging home court daw natin yung mga laro dyan sa FIBA Asia Cup kasi alam naman natin na napakaraming mga Pinoy dyan nga sa Middle East. At ito pa, no? Ito pa lang Saudi Arabia ay nagsimula na raw na mag-invest sa kanilang basketball. At meron na raw 10 players na nirecruit sila mula sa Africa at Europe. At bibigyan nga nila yan ng passport bago mag 16 years old para makapaglaro sa kanilang national team. So antabayanan natin kung talaga bang paglalaroin nila yung mga yan o kung gaano katotoo yung balita na yan. Kasi Saudi Arabia talagang kahit sa ibang sports, mga kabasketball, makikita nyo, kaya nilang magbayad ng $100 million, daig pa yung mga superstar ng NBA. Patungkol naman dito nga kay Kevin Quiambao na Finals MVP, Season MVP. Actually, mga kabasketball, siya lang yung kauna-unahang prospect ngayon ng Japan B-League na MVP.
ng UAAP. Kasi si Kiefer nag-MVP yan dati, pero nung kinuha siya ng Japan B-League, nasa PBA na siya. Hindi katulad nitong si Kevin Quiambao kasi yung mga pass na mga MVP, puro import mga kabasketball. Ngayon lang ulit nagkaroon ng Pinoy na MVP itong UAAP. Ganyan kalakas itong si Kevin Quiambao. Kaya asahan natin na mas malaking offer o offers ang makukuha nito mula nga dyan siyempre sa KBL at lalo na dito sa Japan B-League na talagang handang-handang humakot ng mga players. Actually, si Justin Baltasar, tatlo yung sabi niya, no, yung offer na natanggap niya mula dyan sa Japan B-League. So, antabayanan natin kasi sabi niya, gusto niya pa ng isang taon, pero sinabi niya rin na hintayin natin kasi magbabakasyon nga sa Japan. Na natatawa siya, eh. Makikita mo sa reaksyon niya mga kabasketball na mayroong offer na magkakaroon ng tinginan doon sa Japan, no? At sabi niya bawal sabihin, tas tumatawa siya. At antabayanan daw natin na dito sa ilang linggo, no? At i-aanunsyo niya raw yung kanyang susunod na future, kung ano yung gagawin niya. Patungkol naman dito sa naging bagong pasabog ni Snow Badua ng Spin.ph, ang tinutukoy niya kasi rito na prodigal son na gusto nga bumalik doon sa kanyang team ay etong si Mikey Williams. Alam naman niya ng karamihan na siyempre nagkaroon ng issues patungkol nga doon sa sahod, nagpapataas daw. Ngayon daw gusto nang bumalik sa Talk and Text. So yun. Para sa akin naman mga kabasketball, kung ano man yung reason ng pagbalik ni Mikey Williams, kailangan talaga siya ng Talk and Text na nasa ikapitong pwesto ngayon at mahihirapang magkampiyon itong Talk and Text pagka hindi nila nakuha itong si Mikey Williams. Pwede rin naman nilang i-trade yan kung hindi na talaga nila gusto sa ibang team, ha, sa mga SMC group, no? San Miguel, Ginebra, pwede nilang i-trade yan. Pero win-win pa rin para sa PBA at sa kay Mikey Williams at para sa Talk and Text. Hanggang dyan muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.